Good day mga Moore T V. So for today's vlog, pupunta tayo ng Mount Bregino with Lipad P H at ang buong pamilya. Pero bago yan, sa side trip muna tayo sa grotto uh, na matatagpuan dito sa San Jose del Monte, Bulacan, or mas kilalang Our Lady of Lourdes Grotto Shrine. Kung batang seventies, eighties or nineties ka, ay malamang na ipasyal ka ng magulang mo dito, sapagkat ito ang pinakasikat na pasyalan noon dahil itinayo ito noong February eleven, nineteen sixty-five. Bali ang video na to ay hatiin natin sa dalawang part. Ang unang part ay papunta ng grotto at ang pangalawang part ay ang papunta ng Mount Bregino. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na kami sa aming biyahe. Let's go! Yun, good morning mga Moore T V. So today is November two. Uh, so na babiyahe tayo ngayon papuntang dapat is uh, Mount Bregi-, Bregino, Bregino yan. Sa D R T. Oo, sa D R T. Kasama pa rin natin si Lipad P H. Ayan guys, papaskill ko yung page si Lipad P H. Pa-subscribe naman sa kanyang channel. So sa mga nagtatanong bakit hindi natin kasama si Kalaboy T V ngayon. Uh, so biglaan lang kasi to. Nagkaano lang kami kagabi. So biglaan lang na nagkayayaan mag-ride. So di na natin nayaya si Kalaboy T V. So pero next time may magsasama ulit tayo niyan. Meron tayo iba-vlog dito, yung uh, along Commonwealth lang din is yung uh, Bulacan, Manila to Bulacan na ano, na L R T ba yan o M R T. So mukhang patapos na. Tingnan natin kung yung bang nagawang parts eh may release na. So yun malamang yun ang next vlog namin ni Kalaboy T V with Lipad P H. Ah, so abangan nyo yung mga camping din namin. Magka-camping kami niyan nila Kalaboy T V with Lipad P H. Medyo hardcore yung camping na gagawin namin. So abangan nyo yan. So shoutout kay Kalaboy T V. Pasensya na, medyo biglaan lang kasi to. Uh, so yun, ah, ka, uh, Mount Bregino, Bregino, o kung ano mang ano nyo dyan, tawag nyo dyan. Yun dapat ang target natin ngayon. Pero since madadaanan din naman natin, malapit tayo sa grotto.
Uh, so grotto muna tayo bago tayo mag Mount Bregino. Bregino, bahala na kayo dyan.
Ka nasisira, ulo.
<laughs> Kasi yun guys, samahan nyo kami kasama ang buong pamilya. Apat kami, may tig-isang angkas kami ni Lipad P H. So yun, uh, samahan nyo kami sa adventure, sa aming adventure fourth day. Yun guys, update. Uh, kakalagpas lang natin ng S M City Fairview. So dito na tayo sa Quirino Highway. So mga nine point one kilometers, nandun na tayo sa grotto. Ano lang naman tayo ngayon, chill chill ride lang tayo. Hindi tayo nagmamadali, wala tayong hinahabol na oras. Ah, so yun guys, uh, excited nga pala akong madaanan tong grotto kasi never, di pa ako nakarating dito sa grotto na to. Bali, nung maliliit pa kami, may mga, may mga picture kami rito sa grotto. So yun, excited na akong marating para makita ko yung mga pina, pinapasyalan namin nung, nung bata pa kami. So yun guys, malapit na tayo sa grotto, no? So titingnan natin kung anong meron sa grotto. Malapit na tayong kumaliwa. Eto, kakaliwa na tayo. Totoo ba to? Ito ba yung grotto? Parang wala akong nakikitang grotto. Teka, parang may mali. Wala, mali yung pagkakapin yata kuya. Ay hindi, tama. Teka, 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 teka. Asan ba yung grotto? Teka, aabante nga tayong konti. Parang nakita, nasilayan ko yung simbahan eh. Oo nga eh. Ito yung, ito yata, dito yata papasok sa grotto eh.
Ano, grotto, oh. May nakalagay doon sa taas, grotto.
Teka, teka, tanong. Boss, boss, saan yung grotto? Pakanan? Okay, thank you. Kasi yung guys, dito daw, kakanan. Mali yung tinuro ng Waze eh.
Parang iba na yata yun. Matagal ng panahon.
Oo, tagal na kasi namin hindi nakakarating dito sa lugar na to. Ah, pasok tayo sa grotto guys. Teka, ano eh, teka, magmamaniobra yata tayo.
Marami nire-renovate dito na marami mga babae. May titirikan ng lupa.
Ay, saan ba yun grotto na yun? Ay, hindi dito. Saan yun? Ito yata.
Gano'n, hagdanan, hagdanan ba?
Yan yata yung kulay blue.
Ah, ito yata. Ito, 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 simbahan.
Ano pala?
Ay, ito. Horacio Anita Guanzon State. Ah, okay. Et, mukhang ito guys ang grotto.
Pwede pumasok?
Ah, pwede yan. Siyempre, may mga nakamotor sa, sa loob eh. Kaya saan tayo pa-parking?
Naalala mo to, ma?
Kuya, sarap kunan ng drone, kuya.
Parking fee po? Magkano po? Po?
ten pesos lang.
ten pesos. Okay, sige.
Saan ka pwede pumarking?
Saan po pwede po marking ko sakal?
May right side po ng simbahan ng parking natin.
Saan po sa?
Sa right side po.
Right side. Okay, okay. Thank you. Ayun guys. Ah, uh, nandito tayo.
Ano to? Grotto to ng ano?
Grotto, grotto to.
No?
Ah, andito tayo sa grotto. Ito yung pinupuntahan namin nung bata kami. So, ito pala yun.
Parang hindi na siya gaano, ano na eh, no?
Oo.
So,
Park muna tayo dito sa simbahan. Ito yata. Dito guys to sa, kuya, anong part dito ng Bulacan, kuya? San Jose, San Jose del Monte, Bulacan. Tayo kuya. Sa, ay, maputik. Dito tayo sa ano. Daan ko pa sa putik. Ito.
Ito na?
Hmm, mababa na.
Ito?
Hmm.
Ah, so yun guys, late namin nalaman, no? Dito pala sa likod ng simbahan is may pasyalan pala rito. No? So yun, uh, susubukan natin pasukin itong pasyalan. So dito sa bandang gilid is may tirikan ng mga kandila. Ayan.
Holy Spring, may Holy Spring pala eh.
Kasama pa rin natin si Lipad P H yan.
Picnic area.
Then yan, may picnic area sila dito. At dito sa bandang kanan naman, may mga bleacher siya. No? So medyo napabayaan na lang yung ano niya, bleacher. Medyo may mga lumot-lumot na. So bago nyo upuan is kailangan nyo munang uh, patungan siguro ng anything na pwede kumover sa puwet nyo kasi marurumihan.
Ito nga dati, may puro lumot na. Oo nga.
Saka medyo madulas siya kaya yung mga bata ingat-ingat lang sa pagtakbo dyan.
Akitin natin. Ah, sige, akitin natin, ha.
Madulas. So yun, na uh, meron nga rin pala ditong ano, no, napakalawak na itong likod. May Station of the Cross. Mula umpisa hanggang dulo meron siya. So medyo ano, medyo napagod kami dyan kaya ano, uh, hanggang Station three lang kami, no. Ayan. Ayan guys, napakaganda ng likod niya. Ayan, etong Station two ata to eh, medyo mataas. Ayan. So, tourist spot tong likod na to hanggang ngayon, no? Dami nagpupunta rito.
Dati rin pala yun.
So, yan, special shoutout nga pala kay Leon na uh, Senarag. Leon Senarag. So, bagong subscriber natin, solid subscriber natin yan. At saka paki ano na rin, no? Paki-like na rin yung page niya is L Venture and ayan, L Venture. Ayan, sa Facebook po yan. So yan, hanggang sa muli guys, uh, hanggang dito lang kami sa Station of the Cross na nasa hanggang sa Station three lang kami, hindi na namin kaya. Pagod na kami. So diretso na kami ng Mount Brigino.
Simbahan, kala mo simbahan lang eh, no?
Oo.
May tinatago pa lang ano rito.
Sa likod.
Tinatago rin.
Kasi yun guys, hanggang station three muna tayo. Ah, hindi na kaya ng <laughs> resistensya natin. Nihingal na tayo.
Ganyan kalawak yan, oh. Yan.
Ganyan kalawak yan guys. Ang lawak pala sa likod nitong ano, grotto. Grabe. Ang dami. Ah. Sige, sige.